Ay kung napay eh. Sawa na akong hindi niya eh.
Eto, yung request ni Bandam, kakain daw kami ng pansit canton.
Malamig yung tubig mo, Bandam.
Oh.
Parang hindi malamig yung tubig mo.
Pero Francis!
Ha?
Isang tray na yan.
Hindi na mabawasan yung itlog. Marami pa. Ah, puno! Ah, ayoko ng sakit ng tiyan ko. Talo na ako. Ha? Ano masasabi mo kay Bandam?
Bakit ang dami nito?
Kausapin mo!
Barangay, ito kumain ng ah, patisanton.
Kararating ko lang Bandam, pagod ako.
Pagod ka.
Ano kainin mo?
Ah, pa, patisanton.
Gabi na. Garden, tinap, gardenia ka na lang.
Ayoko, ayokong napay eh. Sawa na akong hindi niya eh. Ito kong, oh, ito kong patisanton pati lagi itlog.
Sawa ka na?
Oh. Eh, tatay, ah, maasawa.
Mag, mag, ha?
Balik-balik. Tatay, oh, umay na ako dun. Umay.
Animal ka.
Oh.
Nauumay ka pa sa garden niya.
Oh.
Nagpapaprito ako tilapia. Magdi-dinner na tayo. Yun na lang.
Hindi, ito ko pasitanton. Brito ko yun eh. Oh, oh, pati yung lagang itlog.
Pansit canton.
Oh. Para, tatay, para mabusog. Oh, tatay, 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 na, nabitin ako pasitanton eh.
Ano na na? An Puro, alam mo Bandam, hindi, hindi, hindi maganda yung laging pansit canton. Maganda yung tilapia, gulay.
Palasyan dulay.
Oo.
Tatay, walang hilig ang palasyan dulay. Hilig ko pasitanton eh.
Grabe ka talaga, Bandam. May...
Tatay,
Kailan ka ba huling kumain ng pansit canton?
ah, ah, tapon, kumain ng pasitanton.
Ba't, ba't ayaw mo na tong garden niya?
Tapos, tatay, nung kumain na ako eh. Balik-balik eh.
<laughs> Animal ka talaga. <laughs> no, umay. Sige, tawagan. Mamaya, papaluto ako, tawagan si ano.
Si,
Kuya Jesse. Kuya Jesse!
Hey!
Anong ginagawa mo? Pwede ba, no? Pabili ng pansit canton?
Oh, sige. Ilan, boss?
Ah, para sa atin lahat. Ay, hindi. Tilapia lang ako.
Tilapia ka lang. So, mga ilang pansit canton?
Eh, sakto lang. Ilan kailangan mo? Ay, kakainin mo.
ah,
Ayaw daw niya tilapia. Ayaw, nauumay na. Maarte, nauumay na sa garden niya.
Sosyal ah.
spicy, pula.
Ha?
Spicy, tuloy pula.
Ilan?
Ah, lima yata eh.
Lima. Kaya mo, sigurado ka.
Oh, saya. Tayo ko, tayo ko ubusin yun.
O, sige. Bilhan mo lima.
Lima.
Ay, hindi. Gawin mo na lang walo. Para sa atin yung tatlo.
Walo. Oh, sige.
O, palaga ka na itlog.
Okay, okay.
Ayaw mo ng gardenia, ha? Ha? Masyado ka ng ano.
Tate, ah, tate, ah, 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 nakakasawa, umay.
Anong gusto mong bibilhin ko na tinapay?
Ah, ito ko yung napa yung, ah, <laughs> ayaw, ito kong Dunkin' Donut, ito ko.
Ha?
Dunkin' Donut.
Dunkin' Donut?
Oh, burrito ko yun eh.
Palagay dun sa lababo si Rin.
Oh.
Dunkin' Donut, matamis masyado yon.
Oh.
Ito gardenia. Masarap. Gardenia, baka naman.
Di,
Ha? Gardenia, baka naman. Masarap.
ito kong Dunkin' Donut yung bilog.
Dunkin' Donut na bilog.
Oh.
Puro matatamis. Ang gusto mo, matatamis. Malalakas ang lasa.
<laughs> Puro tatamis, malalakas, lasa.
Oo. Oo, pag ikaw nagka-UTI, bahala ka sa buhay mo.
Ah, iba na lang, darangkay.
Ano?
Ah, ito ko ah, ah, lalaway akong, lalaway akong marang, matamis.
Marang?
Oh, kumain ng matamis marang eh.
Oo, oh, very good. Yun na lang.
Ah.
O sige na, magpakulo ka na ng tubig doon para pagdating iluto na. Pakulo ka tubig, magtrabaho ka, ikaw magluto.
Ako luto, sabaw.
Oo. Okay na yan.
Hindi, niready ni Pisibe.
Dalawa kayo ni Kuya Re- Ha?
Niready na. Pa, oh, napapunta ko.
Hindi! Magpakulo ka, sabihin mo magluluto tayo ng ano, pansit canton. Iba yung nire-ready nila eh. Bayan, kararating ko lang galing Makati. Ito, yung request ni Bandam, kakain daw kami ng pansit canton. Siya lang daw, kakain siya. So naisip ko, galing kami ni Kuya Rizky, galing Makati siya ang driver ngayon. Eh pagod kami, kaya nagpaluto kami kay ano, Kuya Jesse tsaka si Boss JB. Sana okay na! Okay! Anda na, akin na. Para makatulog, pagod.
Kain tayo banda ba?
Ready ka na, Bandam?
Ready.
Okay. Okay sa'yo, kuya.
Ay, ba't ang dami?
Kaya mo yan.
Allah.
Bandam, kaya mo rin yan.
Oh, Allah.
Sa'yo, kaya mo rin yan.
Pa ano, ano, pantay, bandam?
oh, sige. Oh, pantay.
Pantay.
Ubusin niya na.
Oh, boss eh.
Kung sino unang makaubos, siya ang may-ari ng 500.
Oh, dalawa natalo sa'yo. Panalo ako.
O, sa'yo yung 500.
Oh, sa akin naman daan. Okay.
Oo.
Ito, eh.
Kung sino unang maubos,
Da, daragay. Ito oras, ubos na sa akin yan.
isang oras, ah, basta pabilisan na lang.
Oh. Oh, bilisan.
Okay? O, imbi- sabihin mo muna yung mga followers, sino mananalo?
Sige, sige. Mga, ah, magpawit, sino mga nalo? Ah, si Rizky ako. Talo si Rizky, panalo, dalawa sila talo. Ako pa rin mga nalo. Ito oras. Ubos na sa akin to.
May kanin sa ilalim yan, ubusin nyo rin ha.
Oh, may tangin, oh, may tangin talalim.
O. Okay na, ikaw Rizky, okay ka na?
Okay na to.
Ready na?
Kayanin natin.
Uubusin na, walang daya. <laughs>
Ang dami.
ano, kaya?
Saya. <laughs> Kana ako tubig.
Ha?
Ha?
Ah, ah, parang parang di akong bubunungan.
Kuya Jesse!
Ay, tubig.
Oh, sige, tubig ha. Okay. One, two, three, go!
Wa.
Ang daming kanin ko.
Ang dami.
May dalawang kalbo.
Isang tinidor lang ha. Ngayon, ah, walang kakamay ha.
Ang init. Ay, iwan eh.
Ha?
Ay, iwan.
Ka- Bilisan mo, maunahan tayo ni Bandam.
Ang lusot. May gate eh.
Pati yung itlog, ubusin yan ha.
Tubig. Ba't tubig, tubig?
Walang to.
Ay, walang tubig.
Naputulan tayo ng Meralco.
Ba't Wala kasi banda. Ba't tubig, ba't?
Ba, kailangan to.
Ba't tubig, ba't?
Binibitin yung tubig. Hindi, meron ako. Ah, sa akin yata yung 500 ah. <laughs> Malapit na ako matapos eh. Ano, Bandam? <laughs>
Boss, ready mo yung amlo- amlodipine ah. Mukhang...
Losartan.
Ayaw ni Bandam yung tilapia eh. Pansit canton gusto niya tsaka itlog daw. Para mala... Eh, tingnan mo sino panalo ah. Para malapit na matapos eh. Mm. Mm. Mahaba! Huwag mong kakamayin.
Ang hirap lunok eh.
ano? Bigyan mo dyan ng isa pang tinidor.
Isa pa.
Hmm, para mabilis siya. Ah, kutsara na lang, kutsara. Yan, kutsara bandam. Oh.
Malaki.
Yeah. Hindi, tinidor dyan, kutsara para hindi ka nahirapan. 500 yan. Ah, Malapit na kay Rizky ah. Ha? Hindi ko kaya to. Talo ako yata. <laughs>
Hmm.
Huwag kayong mag-away.
Nanunula.
Urong ka. <laughs> Tinutulak niya si Kuya Rizky niya. <laughs> May diskarte ka rin bandam ha? Ha? Bilisan mo yung pansit canton pag hindi naubos yan. Sige.
Dito na.
Ah, hindi. Ano ba? Ah, order-order kayo pagkain. Sabi mo, anim. Ay, lima. Eh, tatlo lang yan nilagay ko eh. Ay, nilagay ni Boss JB. Oh. Inom ka tubig.
Palitan mo raw yung mag- maligamgam.
oh. Oh. <laughs> Mayabang talaga. May, may papihit-pihit pa ng bigote. Tinanggal na ni Jesse yung bigote mo eh. <laughs> Kamukha mo si Paquito Diaz.
Ano ako?
Oo. <laughs> Sino bang kamukha mo? Sino?
Malamig yung tubig mo, Bandam. Malamig ah.
Sino kamukha mo? Sino?
Kamukha ko.
Oh.
Parang hindi malamig yung tubig mo.
Derek Ramsey.
Ha?
Derek Ramsey.
Derek Ramsey, pusang galaw, ubusin mo. oh. Kinukuha na niya yung pansit canto, no? Ay, 500.
Basta oh.
Ah, pusang galaw, hindi pa ubos eh. Mamaya, pag ubusin mo muna. Yung itlog, ubusin.
Ba't hindi malamig yung tubig ni Bandam. Kaya mo, hindi malamig.
Malamig.
Ito na lang itlog ko. Ito mo. Bilis, no?
Ayoko, meron din ako.
Ewan ko lang. Ewan ko lang sa'yo. Hindi kumokok ka mamaya madaling araw. Wak, wak! Isang, isang tray na yan.
Parami ng parami.
Ay, inahin.
Imbes na mabawasan yung itlog.
Dumami.
Parang dumadami.
Ano, tubig ba?
Isang tray. Pak, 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 pak.
Jam! Dumadami yung itlog. Ay, ama.
Ano, Bandam?
Hindi, 500! Malapit kay Rizky.
Ah.
Bilisan mo! Hindi, hindi pa tapos! Marami pa. Ah, puno!
Mm, hindi maubos yung itlog.
Ang sakit ng tiyan ko. Imbis na nababawasan.
Isang tray.
Kailangan mo ubos mo yung itlog.
Ang sakit ng tiyan. Nguyain mo kasi nilulunok mo. Ah, ayoko ng sakit ng tiyan ko. Talo na ako.
Busog na ako ah.
Sumakit na ito.
Paborito ni Bandam talaga.
Paborito, pansit canton, itlog.
Spicy ko. <laughs> Spicy.
Ano? Tubig.
Spicy da karahon to.
500 oh.
Ay! Tumitigay pa! Mag-skis ka, banda pag may tigay. Ha? Ate, Ate Maricel, gusto mo itlog? Ayaw mo na. <laughs> Pati si Maricel, ayaw na rin ni Maricel. Malakas kumain, halika. Halika, Ate Maricel.
Busog na ako ah.
Ti, ha? Busog ka na? O tingnan mo si Bandam, hindi na bubusog eh. Ha? Ano masasabi mo kay Bandam?
Bakit ang daming itlog?
<laughs> eh, gusto niya yan eh.
Paborito eh.
Marami pa kami itlog, guys. Gusto niya. <laughs> Hindi niya kaya. May apat na tray pa dyan. Meron pa sa kusina. Hindi mo maubos yung pagkain, Bandam, sabi ko sa'yo. Ano?
Aba.
Hihinga-hinga.
Akala ko ba? Palayo ng palayo yan.
Tayo pa!
Kaya pa daw.
Meron pa banda.
Oy, wag na yan. Ilaw yan, balik mo yan.
Excuse me po. Excuse me.
Oh, ay, ubusin nyo yan. Kasi sa kanya mapupunta yung 500. Pag...
Teka lang, ba't ba't ikaw di ka kumakain?
Ay, hindi. Suko na ako eh. Loko tong boss JP na to, yung dami-dami nilagay eh.
Dam, gusto mo pang pansit?
Naubusin mo.
Hindi, ubusin mo rin yung itlog ano.
Gusto mo itlog.
Ha?
Bukas madaling araw. Eh, pak, pak, pak! Ewan ko, inuna ko yung itlog. Oh, boss! Itlog na ako eh.
oh. Subo mo isang buo itlog. Oh, tapos magsalita ka manok. Paano salita manok?
Pak!
<laughs> Hindi, ah, subo mo lahat. Tapos kausapin mo siya. Salitang manok, dali. Dito ka humarap. Oh, salitang manok. Lakasan mo. <laughs> Namalsik yung pagkain. Kuk, kuk, kuk. Kausapin mo siya. Kausapin mo. Hindi na umabot yung aircon. Buksan natin tong isa para lumabas.
Dara kay, di ko pawis ako eh. Di ko pawis.
Bakit?
Bilisan mo! May oras yata oh.
Palayo na palayo yung itlog ng 500.
Itlog na ako, Bandam.
Ha?
Parang mananalo si Bandam ah.
Ha? Hindi ah.
Pero ang dami pa oh.
Mm-mm.
Ay, excuse me ulit. Ang dami pa itlog ng Bandam.
Mm. Mm.
Oh, buhay-buhay ah. Mm.
Oh, panalo na ba?
Naparami naman kasing kanin, Jongjong.
Panalo na ba si Bandam?
Hindi pa, eh, palayo na palayo yung 500 pag di nila naubos yan. Palapit sa akin.
Itlog. Ay, itlog. Kaya mo ko, inuna ko yung itlog.
Pinawi, pinawisan si Bandam oh.
Inuna ko yung itlog, tapos na.
Pinawisan nga daw siya eh.
May kintab yung ulo eh oh.
Ligo.
Buksan mo electric fan. Ayan.
Ligo pawis.
Oh, pusang gala. Paquito Diaz. Oh, yabang. <laughs> Kumusta y- uh, subo mo muna itlog, saka ka magsalita. Dito ka harap kay Kuya Rizky. Subo mo muna isang buo itlog. Oh, subo mo muna. Saka ka magsalita kay Kuya Rizky. Oh. <laughs> Kumusta ka daw, sabi ni Beautiful Purisa Joy. Ano sasabihin mo?
Mo, muta, ah, dito dito, dito pon. Dito dito.
Ano pa pa? Ito, ito.
Siya si Rose, Gor Rose Gorgeous.
Ah. Red Python! Tatlap!
Kala ko sabi mo, repolyo.
Okay na yan, okay na. Hati na lang kayo, walang panalo sa inyo eh. Hati na lang kayo. 250. Tapos 250. Ha? Ay, tika lang, kain ka pa. Pinakita ko lang eh. Hindi na kaya.
Maubos yung itlog.
Tatakpan natin yan ng almusal mo bukas ha.
Oh.
Hindi na ako magpapaluto. Ha? Pati si Kuya Rizky, sayang yan eh.
Mm.
Busog pa yan kuya hanggang bukas.
Hindi, maghahanap ng pagkain yan. Maaga pa nga nagigising eh. Nauumay daw dyan sa garden niya. Gusto niya yung pansit canton.
Ayos ah.
Ta, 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 tate, tate, umingay ka. Ah, maaditing ako dahil sa'yo. Walang ingay. Hindi ako maaditing. Umingay ka. Ah, maaditing ako.
Oh, so ayaw mo nandito si Daddy Frankie sa Makati.
Hindi, hindi, dito ka rin.
O, tinan mo, walang magbibigay sa'yo ng pera.
Hindi, tatapi ko, puro ingay.
O. <laughs> Asan na yung binigay kong pera sa'yo kanina?
Nandun, mm, wala, hinipit ko tuwali.
Oh.
Ah, ah.
Ito na naman, isa, anong bibilhin mo sa pera?
Ah,
Meron pa tubig.
ah, hindi lagi.
Eh, inom ka muna tubig. Marami, marami, para hindi ka ma, ano. Lahat, ubusin mo yan. Oh, kiss mo na si Kuya Rizky. Kiss.
Ah.
Kiss mo si Kuya Rizky.
Lalaki yun, hindi mo babae yun eh.
Bakit? Love, love lang parang kuya. Oh, love, kuya. Yan. Kiss.
Kalbo ah.
Kalbo.
Tayo pa.
O, dapat ubusin mo yung itlog.
Ha?
Ah, bukas na.
Buga.
Ha? Suko.
Suko ka.
Hindi tayo tawag ko eh.
Ha?
Huwag mo na.
Tiyan mo? Oh?
Kainin mo bukas lang.
o yan, eh, kakainin mo yan bukas.
Akin to. Bukas sa akin.
Oh, kakainin mo bukas.
O, bigyan pa kita tubig.
Sa akin to bukas.
More water, ah? Ayan. O ikaw, Kuya Rizky, para hindi ka ma-high blood, kawawa yung senior. Yung senior, laging mahilig kumarira. Tapos, papabili ka losartan. Kanina nagda-drive kaya yan guys, nakasimangot. Sabi ko ako nang mag-drive.
Bakit?
Nakasimangot. Ulan na naman. <laughs> Dapat si Bandam na lang driver ko eh.
Ha?
Bandam na lang driver.
Walang sinta. Mauli tayo, hintiyo. Ang sabi mo? Ang hintiyo. Ang sabi mo?
Meron yan.
Meron yun.
Okay na may itlog. Sabay kuko.
Sinsya. Walang sinsya daw.
Ano sasabihin mo sa mga tagapanood natin? Thank you guys, come on.
Thank, thank you guys.
Tamayo ka muna bago kausapin sila. Tayo.
Ah, thank you guys. Thank you Marumas.
Ano thank you mo much? O, dito. Para makita nila. No, atras. O, ano sasabihin mo sa nila?
Thank, thank you, thank you, thank you, thank you guys.
Tayo lang. Anong tengkong? Ayusin mo.
Ah, thank you guys. Ah, Happy New Year. Bago taon na.
Malayo pa.
Ha?
Malayo pa.
Hindi. <laughs> Bago taon na yun eh.
Mm.
Putukan na eh, rinig ko eh. Oh.
Mm.
Ah, Happy New Year. Ah, bago taon.
Oh, ba- batiin mo si Beautiful Purisa Joy tsaka si Rose Gorgeous.
Ah, ah, Rita Doy, Liverpool. Ah, ah, Tahlap, Royce Burgers, Tahlap.
Ah, si Tita Hanis.
Ah, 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 Ti Anis.
Tita Hanis.
Ah, Tita Anis. Ah, Tahlap.
Oh.
Ah, Rice Abad.
Ayun!
Tahlap.
<laughs> Alam niya. Rise above.
Ayos, madam.
Ayos.
Ayun.
Si Sweet Charm.
Kasam.
Ano? Ayusin mo.
Ah.
Sexy Sweet Charm.
T, T, Kasam.
Sexy Sweet Charm.
T, T, Kasam.
Ayusin mo. Sexy Sweet Charm.
T, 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 Kasam.
Okay. Kay Chari.
Ah, Tari, Tahlap.
Oh. Ay si Mami Rochelle, hindi ko binabati, magagalit sa iyo.
Sino?
Buti mo.
Mami Rochelle.
Mama Rosen.
Oh.
Ah, love kita, miss kita.
Oh, yun.
Alay Diyos
Wow. Bye-bye po. Thank you so much. Magandang gabi po.
Bye-bye po.
Busog.
Tatabi po.
Busog si Bandam.
Busog.
Bondat.
Patingin.
Matigas ang tiyan ko.
Takpan mo na. Yung itlog, ubusin mo yan ha.
Oh.
Oh, sa'yo.
Thank you.
Oh, sa'yo.
Eh, hawakan yung tandaan.
Naiwan. Bye-bye po. Thank you po.